Gandang gabi mga lods. Muli na naman tayong mag-adventure sa ilalim ng karagatan. Isang bagsak agad ang bumungad sa atin mga lods. Dali ka ngayon. Shout out nga pala kay Paul Rivera, Renz Gulane, Clint Ali Perma, Brix Lowen Tibay, Christian Molito, Johnny Bayunon, kay Shim at Jojo Hanoras, Aris Bayunon, Dante Monpon, Christopher Molito, at kay Moses Emerson Monares. At sa aking mga viewers na nagtsatsagang manood, shout out po sa inyong lahat. Shout out nga rin pala sa mga kasamahan ko sa bangka, lalong lalo na sa aming kapitan, na si Ronan Hubahib, Ryan Hubahib, Brian Hubahib, si Ryan Kibad, Michael Navarro, at kay Cesar Ramirez. Yun, may sulid sa gilid ng bato. Dali ka. Ang hirap talaga lods maging busero, pero wala tayong magawa.
Oh no!
Hanap ulit tayo mga lods. Yun, sulit na naman yun mga lods. Huli ka ngayon. Huwag ka nang tumakbo. Dito ka na sa akin. Malamig pala ang dagat ngayon mga lods, kaya medyo mahina ang panain. Ganito talaga ang pagpanahon ng amihan. Malamig ang dagat, kaya medyo mahina. Pero kailangan lang natin magtiyaga-tiyaga kasi ito ang ating hanap buhay. Kaya kahit malamig, tuloy lang. Yun, isang surahan na naman mga lods. Masarap inihaw tong surahan na ito. Huwag ka nang pumalag. Pang-ihaw ka na mamaya.
Wow!
Siguradong marami ang makakain ko nito mamaya. Yun, pang-ihaw ulit mga lods. Surahan na naman. Grabe palang taba ng isdang ito mga lods. Masarap talaga itong ihawin. Kasi ito lang ang magandang luto dito. Inihaw. Pangit kasi ito kung sa ibang luto. Kasi nagmamantika talaga siya. Kaya sa inihaw, grabing sarap nito mga lods. Lalo na ang sausawan mo na kalamansi, sabay may kunting sili. Iyan ang kasarap.
Wow!
Yun, may snapper mga lods. Porta ka ngayong snapper ka.
Snapper nga pala mga lods ang tawag dito sa amin ng isdang ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo. Kasi sa amin dito ay snapper ito. Hanap na naman tayo ng iba mga lods. Yun, may nagpapakyut na labahita naman mga lods. Yari ka. Sana marami pang kasamang labahita na ito. Itong isda kasi na ito, maramihan ito. Uy, may kanuping. Purta ka ngayon, kanuping ka. Walang kasama ang labahita mga lods. Malimit kasi ito, marami to sila. Ngayon, nagsusulo lang, nagpapakyut lang.
Oh no!
Uy! Ay sulit na naman mga lods. Purta ka ngayon. Tara na dito sa labas. Hanapin natin mga lods ang mga kasama ng labahita. Baka may labahita pa. Parang wala nang kasamang labahita.
Oh no!
Uy, sulit na naman. Okay na yan. Pandagdag-dagdag na rin. Kahit mga sulit, kailangan lang natin pagtiyagaan. Kaya medyo mahina ang panain. Yun, may napapansin ako mga lods. Isang labahita ulit mga lods. Yari ka ngayon. Ay kalakas naman ang labahitang are. Lalos madala ang kamay ko.
Oh no!
Yun mga lods. May balatan. Isang laway. Dito pala sa amin mga lods, binibili ito ng sariwa. 10 ang isang piraso. Pero kailangan muna ito mga lods pag makuha mo sa ilalim, tanggalan mo siya ng laway. Yan, kung nyo yung laway niya kulay puti. Matindi po yan dumikit mga lods. Mahirap tanggalin yan pag dumikit sa damit.
Oh no!
Kaya kailangan ipagpag mo siya sa ilalim bago mo ilagay sa sinaya. Kasi pag dumikit yung laway niya, napakahirap tanggalin mga lods. Yun, sulit ulit mga lods. Dali ka.
Medyo marami-rami rin ang napana nating sulit mga lods. Kahit maliliit, basta't sama-sama, magdadami rin yan. Yun mga lods, may balata na naman. Isang laway. Kuhain natin to. Kahit 10 piso. Pwede na rin to, pambili ng biskwit ng aking bunso. Matutuwa na ang bunso ko nito pag may pasalubong akong biskwit pa uwi. Yan mga lods, yung laway niya. Kailangan talagang tanggalin yan. Kaya napakahirap tanggalin pag dumikit. Hanap ulit tayo ng iba mga lods. Ang ganda ng bahura na ito. Ang ganda ng spot. Kaya siguro medyo maganda ang napapana nating isda. Yun. Ay, pagi pala mga lods. Ayun, napansin nyo ba yung pagi na nakadapa? Dito sa amin pala mga lods, hindi pwede itong hulihin kasi mahigpit rin itong ipinagbabawal sa amin. Ang paghuhuli ng pagi, kaya hanap na lang tayo ng iba. Kasi hindi pwede natin yung hulihin. Bawal yun kasi dito sa amin. Yun mga lods, parang may napansin ako. Uy, isang dapak mga lods. Yari ka ngayong dapak ka. Good size na rin to mga lods. 130 nga pala ang kilo nito dito sa amin. Pag good size, kalahating kilo pataas. Magandang presyo nito mga lods. Isang dapak. Kaya kailangan natin pag-ingatan pagpana para hindi makawala. Sayang din kung makawala. Hanap ulit tayo mga lods. Kung napapansin nyo mga lods, napakaganda ng mga corals. Ganito talaga ang corals pag dito sa laot. Napakaganda. Yun naman mga lods. Isang solid ulit mga lods. Yari kang solid ka. Uy, parang labahita yung mga lods ang nakita ko. Punta sa akin, yari ka ngayon. Sa pool ka ngayong labahita ka. Ito pala lods ang isda mga lods. Ang isdang ito ang minsan maramihan mo siya kung makita. Lalo na sa panahon sa habagat, siguro ngayon kaya madalang dahil panahon ng amihan. Karamihan siguro sa kanila nangingitlog. Kaya bihira mo silang makita. Pag makita mo ito, minsan nagkakawan, marami, marami to sila. Yun, sulit na naman mga lods. Yari kang sulit ka. Okay na rin yung pandagdag. Hanap ulit tayo. Yun mga lods, may nakita ako. Isang labahita sa ilalim ng gasang. Yari ka ngayon labahita ka. Paisa-isa lang ang labahita mga lods. Madalang ang kasama, napakalayo ng mga kasama siguro nito.
Yun, parang may napapansin pa ako mga lods. Isang labahita ulit, may kasama pala mga lods. Ito ang kasama niya. Nagde-date siguro tong labahita na ito.
Oh no!